Nararamdaman mo na bang parang unti-unti kang nawawala sa mata ng sarili mong anak? Na dati, bawat halik mo ay hinihintay, bawat yakap mo ay parang kanlungan. Pero ngayon, parang wala na yon, parang ikaw na lang ang humahabol. Tahimik ka lang lagi, inuuna mo ang lahat. Pero sa bawat araw na lumilipas, para kang unti-unting binubura sa sarili mong tahanan. Pagod ka sa trabaho, pero wala man lang nagsasabing, "Ma, kamusta ka?" Uuwi kang bitbit ang pagod, pero sasalubungin ka ng tikom na pinto at nakakunot na noo. Ang mga dating "I love you, ma," naging "ano ba yan?" Ang dating "salamat pa," naging "kayo kasi eh." Hindi ka na pinakikinggan, binabalewala ka. At ang pinakamasakit, parang hindi ka na parte ng buhay na ikaw mismo ang nagbuo. Pero hindi ka mahina. Hindi mo kailangang manigaw para marinig. Hindi mo kailangang umiyak para mapansin. At lalong hindi mo kailangang mamalimos ng respeto mula sa mga taong tinuring mong buong mundo mo. Ang video na to, hindi para siraan ang mga anak mo. Hindi rin ito para ikwento ang mga pagkukulang mo. Ang layunin nito ay ibalik ka sa sarili mo, sa dignidad mo, sa respeto na matagal mo nang deserve, kahit kailan hindi ka dapat nawala. Dahil sa dulo ng lahat ng pananahimik mo, may boses ka pa rin na kailangang marinig. At ngayon, panahon na para pakinggan ka naman. Tigilan ang pagmamakaawa. Ilang beses ka nang nagsakripisyo para sa kanila. Yung kahit pagod na pagod ka na, ikaw pa rin ang gumagawa ng paraan. Yung kahit wala ka na, nagbibigay ka pa rin. Yung kahit masakit na, ngumiti ka pa rin. Kasi ayaw mong maramdaman nilang nahihirapan ka. Pero ang tanong, sino pa ang nakakakita sa sakripisyo mo? Sino pa ang tunay na nakakaramdam ng pinipilit mong itago na sakit? Kapag palagi kang nagbibigay kahit wala na sa'yo, kapag palagi kang nagpaparaya, kahit ikaw na ang nawawala, unti-unti kang nagiging invisible. At masakit mang aminin, ang labis na pag-a-adjust ay hindi laging tanda ng pagmamahal. Minsan, nagiging dahilan ito para mawalan sila ng respeto sa'yo. Kasi sa tuwing bumibigay ka, akala nila okay lang. Akala nila yun ang normal. Hanggang sa makalimutan nilang tao ka rin. Hindi utusan, hindi palamuti, hindi palaging tagapagligtas. Ang respeto ay hindi hinihingi. Ito ay ipinapakita sa kilos at prinsipyo. Hindi mo kailangang magmakaawa para lang maramdaman mong mahalaga ka. Hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng mga taong ikaw mismo ang nag-alaga. Ang kailangan mo ay tahimik na pagtindig, hindi galit, hindi panunumbat, kundi katahimikang may dignidad. Simulan mo ang pagbabalik ng respeto sa sarili mo sa pamamagitan ng paglayo sa pagiging palaging available. Pumili ka ng sarili mong kapayapaan, hindi para sa kanila, kundi para sa'yo. Kasi minsan, kapag tumigil ka sa paghabol, Doon nila marirealize kung gaano ka kahalaga. Hindi pagmamahal ang palaging pagbibigay. At lalong hindi respeto ang binibigay lang dahil may hinihingi ka. Ang tunay na respeto, kusang ibinibigay sa mga taong naninindigan, hindi sa mga nagmamakaawa. Maglagay ng malinaw na hangganan. Napansin mo na ba? Habang tumatagal, parang mas lumalakas ang loob nilang sumagot. Mas madalas ang pagtatalak, mas matalas ang pananalita. At minsan, may mga sandaling parang hindi ka na magulang sa paningin nila, kundi parang kasambahay. At habang ikaw, sinusubukan mong intindihin, sila naman, tila nakalimot na kung paano rumespeto. Pero eto ang totoo, hindi nila kasalanan lahat. Kasi minsan, tayo rin ang hindi nagturo ng hangganan. Bakit kailangang maglagay ng boundaries? Ang pagiging magulang ay hindi lisensya para kalimutan ang sarili. Hindi ibig sabihin na dahil mahal mo sila, ay palagi kang dapat sumang-ayon. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang puro pagbibigay. May kasama itong disiplina. May kasamang limitasyon. Walang masama sa salitang, "Anak, mahal kita, pero hindi ko na kaya ang ganitong pagtrato." Walang kasalanan sa pagsasabing, "Hindi ngayon. Hindi ako ATM. Pagod na ako." Iyan ang mga hangganang kailangang malinaw. Hangganang emosyonal na hindi ka dapat sigawan, laitin o balewalain. Hangganang pisikal na may panahon kang kailangan ang katahimikan, hindi pag-uutos. Hangganang pananalapi na hindi lahat ay obligasyon mong tustusan, lalo na kung sila ay may kakayahan na. Halimbawa ng malinaw na boundaries. Kapag sumagot ng pabalang, hindi mo kailangang sumagot din ng masama. Pero pwede mong sabihin, kapag handa kang makipag-usap ng maayos, saka tayo mag-usap muli. Kapag sila'y humihingi pero alam mong ikaw ay gipit, hindi mo kailangang umutang o magsakripisyo ng pagkain mo. Pwede mong sabihin, "Anak, gusto kong tumulong. Pero sa ngayon, kailangan ko ring alagaan ang sarili ko." Ang katotohanan, ang mga anak na lumaking walang limitasyon ay nagiging matatandang walang konsiderasyon. Sila yung sanay kumuha pero hindi marunong magbigay. Sanay mag-utos pero hindi marunong makinig. Sanay may makukuhang sagot pero hindi marunong tanggapin ang hindi. At bilang magulang, ikaw ang unang guro. Hindi sa pamamagitan ng sermon kundi sa kilos. Kapag natutunan nilang may hangganan ka, doon sila matutong magbigay galang. Ang respeto, hindi yan nabubuo sa katahimikan lang, hindi rin yan makukuha sa kakasunod sa gusto nila. Ang respeto, itinuturo sa pamamagitan ng hangganang hindi mo kayang ipagpalit kahit sa ngalan ng pagmamahal. Anak, mahal kita. Pero mahal ko rin ang sarili ko. At ngayon, panahon na para pareho nating matutunan ang hangganan ng pagmamahal.
Paunlarin ang sarili mo. Matagal ka nang pagod, hindi ba? Sa paulit-ulit na trabaho. Sa walang humpay na pagbibigay. Sa walang balik na pagmamahal. At sa lahat ng iyon, ikaw ang unang nakalimutan. Nakalimutan mong magbihis para sa sarili. Nakalimutang ngumiti ng totoo. Nakalimutang tanungin ang sarili. Masaya pa ba ako? Pero ngayon, panahon na para bumawi. Panahon na para paunlarin mo muli ang sarili mo. Ang pagbangon ay nagsisimula sa maliit na bagay. Hindi mo kailangang magpakayaman. Hindi mo kailangang magbago ng biglaan. Ang kailangan lang, simulan mong alalahanin ang sarili mong halaga. 1. Pananamit. Kailan ka huling nagsuot ng damit na pinili mo hindi dahil praktikal, kundi dahil pinasaya ka nito? Yung damit na nang makita mo sa salamin, napangiti ka. 2. Sariling oras. May oras ka para sa kanila. Pero may oras ka ba para sa sarili mo? Yung sandaling tahimik, may kape sa gilid, may librong hawak, o kahit simpleng pag-upo sa labas at paghinga. Oras na hindi para maging nanay o tatay, kundi para maging ikaw. 3. Dating sigla. Ano ang nagpapasaya sa'yo noon? Pagsasayaw? Pagluluto ng paborito mong ulam? Pagpipinta? Paglalakad? Pagtawa sa corny na jokes? Buhayin mo uli. Dahil doon, nagsisimula ang muling pagbuhay ng respeto. Kapag nakita ng mga anak mo na pinapahalagahan mo ang sarili mo, matututo rin silang igalang ka. Hindi mo kailangang magsalita. Hindi mo kailangang ipilit ang respeto. Ipakita mo lang na kaya mong tumayo kahit nasaktan ka, na kaya mong ngumiti kahit minsan iniwan ka. Dahil ang taong may sariling halaga ay hindi basta itinutulak-tulak ng iba. Ang video na ito ay hindi para sabihing masama ang anak mo. Hindi para magtanim ng galit, kundi para ipaalala sa'yo na kahit ikaw ang magulang, tao ka pa rin. At ang bawat tao may karapatang respetuhin. Pero ang unang hakbang, respeto mo muna ang sarili mo. Kung gusto mong igalang ka ng iba, unahin mong igalang ang sarili mo. Ayusin mo ang sarili mong mundo, kahit paunti-unti. Dahil sa pagbabagong iyan, maaari ring magbago ang pagtingin nila sa'yo. At sa muling pagbabalik ng sigla mo, muling babalik ang respeto nila. Huwag silang lahatin, pero maging totoo. Hindi lahat ng anak ay walang pakialam. Hindi lahat ng anak ay walang puso. Minsan, may dahilan din kung bakit sila naging tahimik, mailap, o tila malayo. May ibang pinagdaraanan, may sariling sakit na dinadala.
May mga bagay na hindi rin nila masabi, kahit gusto nila, pero hindi dahilan ang sakit nila para ikaw ay saktan. Hindi dahilan ang sarili nilang sugat para sa'yo'y mag-iwan ng pilat. Kailangang maging totoo ka, kahit masakit. Bilang magulang, normal ang magtimpi, natural ang magsakripisyo. Pero darating ang punto na kailangan mo ring tumindig sa sarili mong katotohanan. Hindi para manumbat, hindi para saktan sila pabalik, kundi para sabihin kung ano ang totoo sa paraang marangal. Sabi nila, ang pananahimik ay pagkakaisa. Oo, minsan. Pero kapag ang pananahimik mo ay nauuwi sa pag-apak sa'yo, kapag ang katahimikan mo ay ginagawang kahinaan, panahon na para magsalita. Hindi kailangang sumigaw, hindi kailangang manumbat. Ang kailangan lang ay katotohanan na galing sa puso. Mga linyang puno ng dignidad. Alam kong hindi ako naging perpekto. May mga pagkukulang din ako bilang magulang, pero hindi ko deserve ang ganitong pagtrato. Hindi ko kailangan ng luhang galit, ng panlalait, o ng pananahimik na parang wala akong halaga. Patawad kung may pagkukulang ako. Pero sana, marinig mo rin ang sakit ng isang taong palaging nauuna sa iyong intindihin. Hindi mo kailangang lahatin. Ang bawat anak ay may sariling kwento. May ilan na pilit lumalapit pero hindi mo mapansin dahil nasasaktan ka sa iba. Bigyan mo ng pagkakataon ang mga tunay na nagmamahal pa rin. Hindi mo kailangang itulak silang lahat. Pero kailangan mong ipakita kung paano ka dapat itrato. Ang lakas ng isang magulang ay nasa katotohanan. Ang lakas ay hindi sigaw, hindi dahas, kundi paninindigan sa sarili, kahit ang boses mo ay nanginginig. Sa dulo, hindi mo kontrolado ang sasabihin o gagawin ng anak mo. Pero kontrolado mo kung paano ka tatayo para sa sarili mong halaga. At doon, nagsisimula ang pagbabago. Ang pananahimik ng isang magulang ay hindi palatandaan ng kahinaan. Pero minsan, ang katotohanang binigkas ng may dangal. Yun ang tunay na aral na hindi nila makakalimutan habang buhay. Manatiling buo ang loob kahit mag-isa. May mga sandali sa buhay na kahit ikaw ang nag-aruga, ikaw din ang iiwan, na kahit binuhos mo ang lahat, ikaw pa ang nawalan. Masakit. Pero minsan, ang paglalakad mag-isa ay hindi kabiguan. Ito'y isang anyo ng muling pagtindig. Ang panahong ikaw na lang mag-isa ay hindi panahon ng pangungulila, kundi panahon ng paghilom. Hindi mo kailangang lagi kang nandyan para mapansin. Hindi mo kailangang ipagpilitan ang sarili mo sa mga anak na tila wala ng pakialam. Dahil minsan, ang distansya ay hindi layo, kundi leksyon. Leksyon na hindi mo palaging makukuha sa salita, kundi sa katahimikan.
Maraming magulang ang takot malayo sa mga anak. Takot mapagkamalang hindi na mahal. Pero kung ang presensya mo ay binabalewala, baka panahon na para umatras. Hindi para sumuko, kundi para ipakita na kahit mag-isa ka, buo ka pa rin. Minsan, kailangan mong lumayo ng may dignidad para maalala nila ang halaga ng presensya mong dati nilang hindi pinapansin. At kapag na-realize nila yon, doon lang nila mararamdaman kung gaano kabigat ang nawala. Ang distansya ng isang magulang ay minsang nagiging paalala ng kanyang halaga. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang ipaliwanag para maintindihan. Ang katahimikan mo, ang paglayo mo, ang pananatili mong buo kahit wala sila, yun ang magpapaalala kung sino ka talaga. Kaya kung nararamdaman mong wala ka ng halaga, huwag ka munang tumakbo papalapit. Tumigil ka, tumayo, at hayaan mong sila ang makakita kung sino ang nawala. Ngayong narinig mo na ang limang hakbang, tanungin mo ang sarili mo, handa ka na bang muling igalang? Hindi dahil sa takot nila, kundi dahil sa halaga mo. Una, tigilan ang pagmamakaawa, dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi sinisigaw o ipinipilit. Pangalawa, maglagay ng malinaw na hangganan. Dahil kahit magulang ka, may limitasyon ka ring dapat igalang. Pangatlo, paunlarin ang sarili. Dahil kapag nakita nilang mahal mo ang sarili mo, matututo rin silang mahalin ka. Pang-apat, magsalita ng may dignidad. Ipakita ang sakit mo pero huwag ibaba ang sarili mo. At panglima, manatiling buo ang loob kahit mag-isa. Dahil minsan, ang distansya mo ang magtuturo sa kanila kung gaano ka kahalaga. Hindi mo kailangang habulin ang nakaraan. Dahil ang bagong ikaw ay mas matatag, mas marunong, at mas may dignidad. Kung nararamdaman mong iniwan ka, binastos ka, o binalewala ka ng sarili mong anak, alalahanin mo to. May pag-asa pa. Hindi ka nag-iisa. At sa tahimik mong pag-angat, matututo rin silang tumingin muli pataas. Kung ikaw ay nasaktan bilang magulang, kung naramdaman mong parang wala ka ng halaga, ibahagi ang video na ito. Dahil maraming kagaya mo ang tahimik lang na umiiyak, naghihintay lang ng boses na magsasabing, "Hindi ikaw ang may mali. Karapat-dapat kang igalang."